Uy! Yung babae kulay ano yun oh.
Tilapia. Hindi naman ito tilapia.
Yeah, may bayad yan, Jaguar.
Tignan mo Duterte, tignan mo.
Duterte Ano, may bayad yun.
Ayun ayun, tignan mo.
Kala mo flower horn.
Yung mga nahuli ni Kuya, lalaki. Oh.
Dalawa na.
Mga nahuhuli nila guys oh. Na binubuhay lang nila para hindi mamatay.
May Jaguar eh. Jaguar libre daw eh.
Hmm. Ah, yung jaguar, ano, libre yung may yung may kulay dilaw.
Oo, yung guhit-guhit. Yung guhit-guhit na. Oo, yun, yun.
Ah, uh, kinakain din yan kuya?
Ha? Oo.
Kinakain din yan?
Ang Jaguar galing ng Thailand. Ang ang Arroyo, Vietnam.
Hmm, iba na pala.
Oo. Wala.
Huli, wala.
Kinain na tayo. Kinain na tayo ng mga dayo. Ay, oo nga.
Ayan. <laughs>
Huli. O, tao ulit.
Ayan, nahuli. Maliit.
Huli pala. Puta na, kala ko hindi.
<laughs>
Ito yung Jaguar.
Ah, ito yung jaguar.
Oo, yan. Ang laki din ng bunganga, oh.
Ah, tilapia to lahat. Jaguar. Tingnan natin. Ay, mga nahuhuli dito guys. Ilang days na rin kasing wala tayong upload eh. So mas maganda kasi na at least papaano eh na-uploadan natin para uh, i-recommend ni algorithm yung ating ano, yung ating video sa ibang tao. So pag hindi kasi natin na-uploadan yung ating video ay nai-stuck. And then yung syempre dapat uh, i-recommend naman ni algorithm yung ating ano na uh, lagi uh, ano tayo uh, <clears throat> Active tayo sa pag-upload yun. Dapat maging ano tayo, ah, aktibo sa pag-upload. So katulad nito, eh, dapat ma-uploadan na natin yung ating YouTube para at least papaano kumita naman tayo. So ayun guys, at least papaano eh nakakaipon na rin tayo dito sa YouTube na to. Ayun yung ah, kagandahan dito sa YouTube kasi habang ano, syempre nag-a-upload ka ng nag-a-upload, eh tumataas din naman yung ano, yung revenue. Sana eh maabutan natin yung mga nagfi-fishing doon. So maraming nahuhuling isda doon guys kaysa doon sa Dampalit. Sa Dampalit, doon sa Mega Dike, halos wala akong nakikitang huli nila eh. Pero doon sa ano, sa Tagalag, maraming ano, marami akong nakikitang uh, nahuhuling isda doon. So ayun, pupuntahan natin. Eh tsura ng ano, yung mga bakod niya, oh, parang Mega Dike. Kantuhan. Ganito kalaki yung ano sa Mega Dike guys. Tambayan doon. Ganito kalaki. Ayun guys, so nandito na tayo sa Pulo, ah, Valenzuela. So kanina yung Panghulo na Malabon, dito naman is yung Pulo, Valenzuela. Ito tayo sa kanan. Kakaliwa na tayo dito. Ito na yung ano, Tagalag. Tagalag Street. Ayan oh. Bisig Tagalag. Ayan, dito tayo sa kaliwa. Ah, sabayan lang natin itong mga tricycle driver. Ayan. Ayan oh, Barangay Bisig. Dito na tayo. Ayan oh. Sa Tagalag Fishing Village Visitor Center. Ayan oh, talagang fishing village talaga siya kasi ano eh. Marami talaga siyang ano dito, isda. So pag nanghuli kayo ng isda rito, ah, pwede niyo ipaluto o pwede niyo ano, pwede niyo iuwi. Ay, may na magpi-picture-picture na sila, yung mga tupad. <laughs> Yung mga naglilinis dito. So dito guys, yung Tagalag na sinasabi ko sa inyo. Ayan oh. Pwede kayong mangisda. May mga bikers din oh. Pwede kayong mangisda rito guys. Ang ganda ng ano rito, ang ganda ng ambience din dito.
Ayan, pwede kayong tumambay dyan. Ah, nandito sila, yung mga nangingis, mga nangingisda, oh. Nandito sila guys, oh. Ooh, dami din, oh. Siguro maraming ano, mga maraming huli siguro ngayon dito. Tingnan natin yung ano nila. So mahaba to guys hanggang doon. So ikot muna tayo guys kung hanggang saan to. Ayun. So doon banda yung mga nangingisda, doon pala banda. Kuminsan kasi nag-iipon-ipon sila eh. Kung saan yung malakas na huli, doon uh, doon sila nag-iipon-ipon. Pag may maraming huli, doon sila. Ayun, oh. Ang ganda rito, di ba? Oh. Wow. Ito yung pinakadulo ng Tagalag guys. Ito. Ito kung ma, ano, pavilion, uh, fishing resort. Ayan, ito na yung pinakadulo. So ito yung dulo ng Tagalag. Ayan, Tata Celio.
Oh, papatay.
Ito. Ito, hito. Ito yung ano. Ito yung kanyang sungot. Yung isda na hito. Tapos dito naman, ito bangus. Ito yung bangus. Tapos dito naman, meron namang ayun, alimasag. So dito nga nahuhuli itong mga ano na to. Ganda ng ibon guys oh. Ayun oh. Wow. Ganda ng ibon oh. So dito malaya silang lumilipad-lipad dito tsaka nanguhuli ng isda. Maraming ibon guys oh. Ayun doon banda oh. Ang ganda ng ibon na to. Ayun oh. Umaano siya oh. Sumasagwan. Hindi siya lumulubog eh no. Ayun guys, so ito yung ano, kahabaan ng Tagalag. So maraming ibon, marami rin kayong uh, mahuhuling isda rito guys. So hindi nga lang siya para sa ano, yung mga nagja-jogging kasi medyo masikip yung kalsada rito. Ayun, so para siya sa ano, pasyalan talaga. Yung mga ano rito guys, karamihan dito yung mga nanghuhuli ng isda. Kaya tingnan nyo yung mga nakalagay na parang uh, ano sa kanya, yung parang mga estatwa niya, yung mga isda oh. Mga iba-ibang klase ng isda yung mga nandito. So nilagyan na nila ng ano, mga Ah, fishing net.
Chiclet.
Ay, hindi basta-basta naghihiwa-hiwalay.
Oo. Oo, hindi siya...
Hindi hindi kagaya nung ano na ah, nagkaano na siya, gaganon.
Yan, pag nababad yan. Oo, pag nababad sa tubig yan, ano na yan. Yung hindi pa na, na oven na pandesal. Yung nakatarya pa lang.
Hmm. Ayan, hinahatak na naman ulit oh.
Hindi.
Ay, hindi ba yan? Oh, yan oh, hinahatak oh.
Yung mga gustong pumunta rito guys sa Tagalag, so pwede kayo rito, ang ganda rito guys. Ayan, so marami pa rin namimingwit, ah, alas otso trenta na. Ayun, so yung pang-ulam, ah, may libre naman pala na ano na pwede ditong ano, iulam. Ah, tara. Sige, ikot mo na. Ay. Ayun, si tatay yung ating nakakwentuhan kanina. <laughs> Ayan yung ano, nakahuli kanina si tatay, oh. Ayun, so kailangan din huwag kayong magkalat. May mga basurahan dito na segregation. Kailangan itapon nyo dun yung, yung mga kalat. Huwag kayong magkakakalat kung saan nyo tinatapon yung inyong mga basura. Para malinis, di ba? Ayun, bye-bye Tagalag. At pauwi na kami. Eh, so pinicture lang namin kung saan ah, makakatambay kayo o mapupuntahan na ah, pasyalan kung saan eh pwede kayong mangisda, pwede kayong ah, kumuha ng pangulam, pwede kayong ano, ah, makapag-relax. So maganda rin siya, nakaka-relax din kasi may mga puno kagaya nito, di ba? Ayan, oh. Mas lalo na kung may lilim ng puno, napaka ano, relax. Sa subscribers natin, sa mga laging nanonood ng ating video, ah, maraming maraming salamat. At hindi ko na nga pala ano kung sino yung uh, isa-shoutout ko. <laughs> May mga nagpapa-shoutout, kalimutan ko yung pangalan. Ayun guys, uuwi na kami ng Malabon. Ah, uwi na kami ng Navotas.